Hi guys! Welcome to my vlog. And for today's vlog ay itutour ko naman kayo dito sa aking inuupahang condominium unit dito sa Bangkok. So, ang una niyo makikita ay itong guardhouse, and then ayan naman yung mini gym. Like, super liit lang talaga siya, guys. Kasya lang yung dalawang tao. And then, ayan na yung parking area. Super simple lang talaga to, guys. Hindi to kagaya sa inuupahan naming condo unit ng kapatid ko doon sa Nonthaburi. Kasi dito sa Bangkok, napaka-pricey, guys. Ang pinakamurang rent ay nasa 8K baht. And now, let's tour naman inside my room, mga guys. As you can see, meron ako maliit na kitchen counter kasi hindi naman talaga ako nagluluto. For the glamour <laughs> lang talaga to, guys. So, ayan. Marami akong mga nabili ding mga gamit kahit hindi naman talaga tayo nagluluto. Ano, all white para aesthetic, kumbaga. So, dito naman na side, ang aking basurahan at mga spray and then mga plastic bags. Diyan natin kinikip yan, guys. And on this side naman, ang aking lagayan ng mga plato at saka mga baso, mga guys. Ang nagustuhan ko talaga sa condo unit ko na to is ang dami niya talaga, guys, ng mga cabinets, which is perfect talaga sa aking bilang marami akong mga gamit, mga guys. So ayan, meron din ako nilagay na mga paalala at of course, nilagay ko talaga na always remember you are beautiful no matter what they say, because words can't bring you down. O, di ba? Parang kanta lang. At saka guys, alam niyo ba tong net na to? Sa Pilipinas lang to nabibili, di ba? Hindi ka talaga Pinoy kapag wala kang dalang ganito kapag namamalengke ka sa merkado. Kaya bumili talaga ako, guys, nung nagbakasyon ako sa Pilipinas. And then, meron din ako ditong rosary, guys, na ginaya ko dun kay Sir William. <laughs> Shout out. Kasi naniniwala din talaga ako na dapat may rosary tayo sa ating mga pintuan to protect us from all sorts of evil. And then, ito naman ang aking banyo, guys. Parang nagbanyo raid na ako before, so hindi ko na ipapakita sa inyo. So, next naman na ipapakita ko ay itong mga cabinets ulit. Kasi sabi ko nga, gustong gusto ko talaga tong room na to because of their cabinets. So, ayan, mga condiments, mga tumblers ko, dyan naman nakatago. And then, oh, ayan, di ba, may pa-exhaust tayo dyan, guys. At dito naman na side, ang aking mga Tupperwares. <laughs> Tupperwares. Di pwedeng super lock.
Mahilig kasi ako sa Super Lock, guys. Kasi ano siya eh, parang antibacterial siya. Kaya ang dami kong na-collect. And ito naman ang aking ref, nakasama na rin dito sa condo kasi fully furnished na siya. Pero itong ibang mga gamit gaya nitong TV ay nabili ko lang sa aking barkada. At saka yung iba ko rin mga gamit, guys, actually ay galing sa mga barkada kong nag for good na rin. So thankful talaga ako sa room ko na to kasi ang daming mga cabinets kaya nakikeep ko siya, hindi siya nagka-clutter. And then, ito naman, pictures ulit kasi mahilig talaga ako mag-collect ng mga pictures, guys. But, ang pinaka-paborito kong i-collect ay itong mga magnets. Ayan. So, ito naman ang air purifier na binigay ng dati kong school. And then, itong aking mini living area, mga guys. So, trivia nga pala sa akin, mahilig talaga ako mag-collect ng mga pictures at saka ilagay sila sa mga picture frames. Kaya, ayan, di ba? Hindi naman masyadong halata. So, ito naman ang aking first ever Molly. Ayan. And then, mga paborito kong libro ni Chinkee Tan at saka Robert Kiyosaki. And then, of course, meron akong altar. Mini altar lang siya, guys. Kasi parang namana ko talaga siya sa lola ko na dapat ang bahay ay merong altar. Ito naman, binigay ng mga parents nung umalis ako sa Assumption College, Lampang. And another books ulit and pocket books. So, ayan siya, guys. Ito naman ang aking wardrobe. Ayan. Na merong oven sa taas. <laughs> Kasi wala talagang paglagyan, guys. So, dito naman na banda ay ang aking dresser. Ayan. So, diba? Very simple lang. Pero ito, guys, hindi to biscuit, ha. <laughs> Lagayan lang siya ng cookies na, ayan, oh. Tumutunog and then umiikot siya, guys. So, ang cute niya kasi, kaya kinip ko na lang siya, guys. Pero ang laman nito actually ay mga anik-anik ko sa aking buhok. Kaya, diba? Ano tayo? Recycle tayo, mga guys. So, ito naman yung binigay nung school trip namin sa Rayong. Yan, yung malaking suklay. So, wala masyadong, ano guys, something na grande sa aking room. Pero ito, grande talaga itong, ano ko, Jenny Moon ko na lotion. At saka itong S88 na very effective sa aking kilikili. At saka itong Lucas Papaw na binigay ni Ring. So, ayan guys, as in, subukan nyo mag S88. O, ayan, diba? Finiflex ko na pumuti ang aking kilikili dyan. Pero sa side na to, ayan, biglang dumilim. Pero guys, promise, hindi na talaga maitim ang aking kilikili. Thanks to S88. Siguro mga 4 hanggang 5 gamit. Yan, puputi ng inyong kilikili. So, dito naman na banda, dito ko nilalagay yung mga go-to ko na mga bags, sling bags, yung mga, ano ba, mabilis ma-pull out ng mga bags kapag may lakad ako. So, dito na part ang aking mini balcony. Nandito yung aking washing machine, yung harlayan. At ito yung view, guys, sa labas. Ayan. So, nandyan yung aking vacuum. O, diba? Social-social tayo for the vacuum. So, this side naman ay isa sa mga paborito kong part ng room ko. Kasi ito yung parang mini office ko, guys. O, diba? Ang lapad ng aking mesa. Tsaka meron akong ganyan, o, pack.
Diba? Shala. So, ito yung mga notebooks ko, account book sa aking online business. Ayan. So, puro notebooks na naman mga guys. And on this side, as you can see, ang view from my room. O, diba? Ayan. So, makikita nyo agad ang swimming pool, tsaka yung mini gym. And on this side naman, guys, as you can see, nandyan yung station, MRT station. O, diba? So, dito naman na area, makikita nyo ang aking mini printer. Meron akong big printer at mini printer. And my books. And ito naman yung aking emergency bag. So, naka-ready lang yan dyan siya, guys. Stay put lang siya. And of course, dito sa aking side table, ang picture ng lola ko. And then, ito naman ang aking kama, guys. So, ang kama ko, guys, laging merong towelette yan. Kasi, lalo na kapag malapit na akong reglahin. So, 'di ba, para hindi naman mabahiran ng mantsa ang aking very white na bed sheet, 'di ba? So, ayan, mga gamit ulit. Very simple. And on this side, yan yung pinakaayaw ko na part. Huwag na natin tingnan. <laughs> Kasi hindi pa talaga siya ayos, mga guys. So, that's it, guys. Thank you so much for watching. And, by the way, ito palang aking mini pantry, mga guys. So, nandyan yung mga snacks na mga mabilis lang din kunin kapag nagugutom tayo. So, let's raid naman ang aking fridge ulit. By the way, nag-ano na ako eh, nag-fridge raid na ako before. Pero pakita ko lang sa inyo ng mabilisan yung laman ng aking fridge. Ayan, puro mga pagkain. Kasi tinatamad na tayong lumabas mga guys. Kaya dapat mag-impok tayo ng pagkain. Pero kapag may trabaho na, syempre, iwas-iwasan yung pag-impok kasi lagi lang na-expire ako ng food mga guys. So, nandito naman tayo ngayon sa rooftop mga guys. O, di ba? Perfect! May sunset view! So, dito sa Bangkok, wala kayong masyadong makikita mga puno kasi puro mga buildings lang talaga. Gladly, meron lang mga itinanim or mini garden dito sa rooftop namin. Kaya medyo nakakapag-relax din talaga kapag tumatambay ka dito mga guys. Kasi napakaganda ng view, tsaka mahangin. Yun lang, polluted. Kaya hindi ako <laughs> masyadong tumatambay dito mga guys. Pero ang ganda talaga dito. Nung New Year nga, dito kami nag-celebrate ng New Year's countdown kasi nakakatamad na rin talaga makipagsiksikan dun sa mall. Kaya perfect venue talaga to watch fireworks mga guys. So ayan, mga buildings, establishments, and yan yung MRT station na malapit dito sa amin mga guys. So ayun lang, very expensive din naman talaga tumira sa mga condominium units, lalo na dito sa Bangkok. But then, kung wala ka din namang ibang luho gaya ko, eh, it's okay din naman guys na mag-invest tayo sa place kung saan tayo comfortable and secure, diba?
So, ayun lang mga guys. Thank you so much for watching my vlog and see you again on my next vlog. Please don't forget to like and subscribe in my YouTube channel. Bye!